Hindi ako makapaghintay na makita ang kanyang kwarto. Ako ang unang pipili ng kama. Oh, hindi ito ang uri ng kama na pinangarap ko. Mga babae, may naisip akong ideya. Pumili tayo ng mga kama at i-decorate ang mga ito. Sa tingin ko, magiging astig ito. Simulan na natin. Unahin natin tanggalin ang lahat ng basura sa mga lumang kama. Kailangan natin ng maraming espasyo. Kailangan natin ng mga kagamitan. Ngayon ay orderin natin ang lahat at babaguhin natin ang silid na ito.
Hindi ko nga alam kung sino ako.
Oh, at narito na ang delivery.
Halika rito.
Huray! Tamang-tama ang dating mo. Dalhin mo lahat dito. Tama dito.
Uy, okay.
At ito ay para sa'yo. Salamat. Panahon na para gumawa ng mga bagong kama para sa atin. Kailangan natin ng ilang tabla at mga kasangkapan. May nakalimutan tayo. Ayos lang yon. Wow! Isang draper. Maiipon ko agad ang kama. Ang mga ahente ay may dalang armas at handa ng magtrabaho. Ngayon, mabilis nating maiipon ang balangkas. Magiging posible ang pagdekorasyon. Sa tingin ko ay maayos ang lahat. Oo, sigurado ako. Hindi naman ganun kahirap. Ngayon, tatapusin natin ang unang palapag at lilipat sa pangalawa. Tara, mga babae. Kaya natin ito ng magkasama.
Natalo natin ito.
Seryoso? Tingnan niyo kung gaano tayo kalakas. Totoo yan. Oo, ganun din ang iniisip ko. At ngayon, ipipinta na natin ang mga bago nating kama. Wow! Ang mga matingkad na kulay na ito. Ang asul ay napakaganda. Ang paborito kong dilaw. At mas gusto ko ang berde. Ano pa ang mas maganda kaysa sa pula? Panahon na para pinturahan ang ating mga kama. Tulungan mo akong umakyat muna. Kung hindi, hindi ko ito magagawa mag-isa. Sa tingin ko kailangan mo ring umakyat. Huwag mo akong pasalamatan. Kukuha ako ng pintura at sisimulan sa mga dingding.
Hindi masama yan.
Ang kulay asul ay perpekto.
Ayos, tara!
Mas maganda talaga ang mga higaan na ito. Mahusay na trabaho, mga babae. Ituloy lang. Parang medyo walang laman dito. Ang ideya ay palamutihan ang lahat. Tingnan natin kung ano ang meron ako. Dilaw na rosas? Ang cute! Sa tingin ko bagay sila sa dingding. Mas mabuti ito sa ganitong paraan. Ilang detalye pa at perpekto! Siyempre, magkakaroon ng isang armchair sa aking kwarto. Mas komportable na ngayon.
Oh, lala.
Nagtataka ako kung bakit ang saya-saya ni Emma.
Wow! Paano mo?
Maganda. Kailangan ko ring idekorasyonan ang aking kwarto. Perpekto ang asul na bituin. Kumikinang sila ng maganda sa mga dingding. Idikit mo dito. Sige.
At dito rin, mas magiging maayos ito. At magiging mas malambot din umupo sa inflatable na upuan.
At ang paborito kong laruan.
Mas maganda ito. Masyadong simple ang mga dingding na ito. Kailangan nating baguhin ang mga ito. Kaunting makikislap na pelikula at isang bola sa kisame ay gagawing mas maganda ang aking kwarto. Ilalagay natin ito doon sa dingding. At ang bola, ilalagay natin ito doon at isang komportableng upuan. Mas maganda ito at masaya ako. Paano palamutian ang aking kwarto? Nagtataka ako kung ano ang mga babae. Oh, ang ganda. Panahon na para magtrabaho. Uunahin kong ayusin ang pader at magdagdag ng ilang lobo.
Mas mabuti na.
Mahal kita! Ang cute nitong lamp. Oh, mukhang ang cute talaga. Oh, muntikan ko nang makalimutan ang likurang upuan. Oh, mas mabuti na ito. Ang galing ng kinalabasan. Oh, talagang ang galing.
Alright.
Hi, baby! Ang cute at nakakatawa mo.
Kumusta ang takbo?
Ngayon titira ka na dito. Wala akong oras na gawin kang bahay, pero ngayon ay aayusin natin ito. Tingnan mo kung ano ang meron ako. Ngayon, ikaw na ang magiging pinakamabilis na pagong sa planeta. Kaya, umupo ka dito at tara na!
Paano mo ito nagustuhan? Sa tingin ko, medyo matalino to.
Ang galing ni Samantha na naisip ito. Halika sa akin, mahal ko. Tingnan mo kung anong bahay ang meron ako para sa'yo. Kulay asul ito gaya ng aking kwarto. Ngayon, dito ka natitira. Hindi ko rin nakalimutan ang ibon ko. Halika na, labas ka na. Nasa itaas ang bahay mo at palagi kayong makikita ng isa't isa. Wow!
Mukhang nakuha ng lahat ang kanilang mga alaga.
Nandito ka na. Lilipat tayo ngayon. Binabati kita. Mahusay. Mas magiging masaya tayo kasama ka.
Panatilihin mo akong bagong tahanan.
Maligayang pagdating. Kumusta? Ito ba ang delivery?
Salamat sa panonood ng aking video.
Maaari akong umorder sa lalong madaling panahon. Huray! Para sa akin ito. Kakain ako ng masarap na pagkain. Sa wakas. Pumasok kayo at ilagay ito dito.
Kumain!
Salamat. Oras na para kumain.
Ang paborito kong matatamis.
Hayaan mong kainin kita.
Saan ako magsisimula? Ang sarap.
Kukunin ko ang bar at marahil ang mga tsokolate na ito. Berdeng tsokolate para sa akin.
Mahilig siya sa tsokolate, ha?
Magtatadtad ako.
Sa tingin ko ako.
Titingnan ko lang para sa sarili ko. Wala kang problema kung kumuha ako ng ilang candy. Sa totoo lang, in-order ko ito para sa sarili ko. Ang bastos mo. May natitirang isang maliit na chocolate bar. Sige, kukunin ko ito bago pa mapansin ng iba. Gustong-gusto ko ang Oreos. Mga paborito kong mani. Ano pa ang mas masarap kaysa sa tsokolate? Napakasarap! Pero hindi ko tututulan ang mas malaking bahagi.
Kaya mo yan.
Nakakainip. Tingnan natin kung anong meron dito. Oh, isang PlayStation. Pero mas maganda talaga ang mas malaking screen. Well, pipiliin ko ang pinaka-cool na kotse. Uunahan ko ang lahat at mauuna ako. Kailangan nating tawagin ang karapat-dapat na kalaban. Ano ito? Wow, ang cool! Maglaro tayo. Sa totoo lang, magaling akong driver. Hindi ko iniisip na matatalo mo ako. Tingnan natin yan. Ah, pwede ba akong sumubok, mga babae? Siguro hindi. Oh, talaga? Okay lang. Hindi ito ang panahon para malungkot. Sa tingin ko may naiisip ako. Ayan na. Ngayon ay mag-aayos kami ng totoong laban sa sayaw. Sana magaling ka sumayaw. Huwag kang mag-alala. Ako ang magiging pinakamahusay na mananayaw sa kwartong ito. Handa ka na ba? Ingat sa dance floor. Huwag kalimutan ang galaw ng kamay.
At ngayon ang aking signature na sayaw.
Woohoo! Wow! Ang saya nila. Gusto ko rin sumayaw. Mga girls, pwede ba akong sumama sa inyo? Pasensya na. Pero lahat ng lugar sa dance floor ay puno na.
Nandito kaming lahat.
Siguro sa sunod na pagkakataon na lang. Talagang gusto kong sumayaw. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Pagkatapos mag-subscribe sa Rapapa, huwag kalimutang i-like at mag-iwan ng komento sa ibaba. Kita tayo!